siroy siroy ano yung plan nila blender nagkakaroon ng pagkakaroon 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 Sige, sige. Sana ano. Ano? Matanggal na yung pagka ko. <laughs> Sana may video kayo. Video? Uh, ulit, ulit, ulit. Ba't di ka naman kumanta kadabi? Wala. ako hinintay pagkabi. ka na. siya eh. Oh. Kumawag ako? Bawag ka pa yan.